Mahina ba ang iyong mga binti? Mas nanginginig o mas madaling mapagod kaysa dati? Nahihirapan ka bang umakyat ng hagdan o tumayo ng matagal? Narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang panghihina ng mga binti ay hindi lang normal na bahagi ng pagtanda. Isa itong babala na ang iyong katawan ay nawawalan ng lakas, maayos na sirkulasyon, o mahahalagang sustansya. At kung babalewalain ito, maaari itong lumala, magdulot ng mapanganib na pagkahulog, pagkawala ng kalayaan, at maging mga komplikasyong nagbabanta sa buhay. Pero huwag mag-alala. Kapag naunawaan mo ang mga nakatagong dahilan sa likod ng panghihina ng binti, maaari kang gumawa ng simpleng hakbang upang muling mabawi ang iyong lakas at gumalaw ng may kumpiyansa. Alamin natin ang 5 pinakamalalaking dahilan kung bakit humihina ang iyong mga binti at kung paano ito ayusin bago mahuli ang lahat. Dahilan number 5, pagkawala ng muscle o sarcopenia. Habang tumatanda, natural na lumiit ang ating mga muscles. Tinatawag itong sarcopenia. Nagsisimula ito sa edad na 30, ngunit lalo itong bumibilis paglampas ng 60. Kung wala kang ginagawa para labanan ito, maaari kang mawalan ng hanggang 30% ng iyong muscle mass pagdating ng 80. Ito ang dahilan kung bakit humihina ang iyong mga binti at nagiging mahirap ang mga simpleng gawain gaya ng pagtayo mula sa upuan, paglalakad ng malayo, o pag-akyat ng hagdan. Ito ang mga palatandaan. Lumiliit ang hita at binti. Mabigat ang pakiramdam ng mga binti. Madaling mapagod kahit sa maikling lakad. Ito naman ang mga solusyon para ito ay maiwasan. Gumawa ng simpleng ehersisyong pampalakas tulad ng chair squats, leg lift, at resistance band exercises. Kumain ng pagkaing mayaman sa protina tulad ng karne, itlog, isda, gatas, mani, at munggo. Maglakad kahit 10 hanggang 15 minuto araw-araw para manatiling aktibo ang mga muscle. Dahilan number 4, mahinang sirkulasyon o peripheral artery disease o PADU. Nararamdaman mo ba na malamig, namamanhid o naninikip ang iyong mga binti kapag naglalakad? Maaaring ito ay senyales ng mahina ang daloy ng dugo dahil sa pagbabara ng ugat Tinatawag itong PAD kapag kulang sa dugo ang mga binti, nagiging makapangyarihan mahina, madaling mapagod at sumasakit. Sa malalang kaso, maaari itong magdulot ng mabagal na paggaling ng sugat o impeksyon. Mga palatandaan: mabigat o namamanhid ang binti matapos tumayo. Sumasakit ang binti ngunit gumagaan kapag umupo. Solusyon: maglakad araw-araw kahit sa loob lang ng bahay, uminom ng maraming tubig at bawasan ang asin upang maiwasan ang pamamaga. Gumamit ng warm foot soaks, masahe at pag-angat ng binti para sa mas maayos na daloy ng dugo. Kumonsulta sa doktor kung hindi nawawala ang sintomas dahil ang hindi nagagamot na PAD ay nagdudulot ng panganib ng sakit sa puso at stroke. Dahilan number 3, pinsala sa nerves or na peripheral neuropathy. Nakakaranas ka ba ng pamamanhid, tusok-tusok, o parang nasusunog na pakiramdam sa binti at paa? Para bang naglalakad ka sa espongha? Maaaring ito ay nerve damage o peripheral neuropathy. Karaniwan ito sa matatanda, lalo na sa may diabetes o kulang sa vitamin B12. Ang mataas na blood sugar ay sumisira sa nerves sa paglipas ng panahon, habang ang kakulangan sa B12 ay nagpapahina rin ng mga ito. Mga palatandaan: pamamanhid o pangangalay, nawawalan ng balanse, panganib ng pagkadapa o pagbagsak. Solusyon: bantayan ang blood sugar. Kumain ng pagkaing mayaman sa B12 gaya ng itlog, gatas at madahong gulay. Iwasan ang sobrang alak na nakakasira ng nerves. Subukan ang banayad na masahe sa binti at paa para mapabuti ang nerve function. Kung tuloy-tuloy ang pamamanhid, kumonsulta agad sa doktor. Dahilan number 2, problema sa spine o sciatica o herniated discs. Hindi mo marahil namamalayan, pero malaking papel ang ginagampanan ng iyong lower back sa lakas ng binti. Ang herniated disc, spinal stenosis o matagal na maling postura ay maaaring makipit ang mga ugat sa gulugod na nagdudulot ng panghihina at pananakit ng binti. Mga palatandaan: pananakit mula sa ibabang likod pababa sa isa o parehong binti. Pamamanhid sa paa, mas mahina ang isang binti kaysa sa kabila. Solusyon: gawin ang banayad na stretching gaya ng knee to chest stretch o seated spinal twist. Iwasan ang matagal na pag-upo. Kung kinakailangan, gumamit ng lumbar support cushion. Tumayo at kumilos kada 30 minuto. Panatilihing malusog ang spine para manatiling malakas ang mga binti. Dahilan numero 1, kakulangan sa electrolytes o magnesium at potassium. Naranasan mo na bang magka-cramps sa binti sa kalagitnaan ng gabi o biglang nanlalambot ang mga binti?
Maaari itong dulot ng kakulangan sa magnesyo at potasyo na mahalaga para sa tamang galaw ng muscle. Mga epekto: mababa ang potassium, nagdudulot ng cramps, panghihina, at irregular na tibok ng puso. Mababa ang magnesium, nagdudulot ng panginginig, pagkapagod, at pagkabalisa. Sanhi: dehydration, gamot tulad ng diuretics, kakulangan sa pagkaing mayaman sa minerals. Solusyon: kumain ng pagkaing mayaman sa potassium tulad ng saging, dalandan, spinach, at avocado. Para sa magnesyo, kumain ng almonds, dark chocolate, whole grains, at beans. Uminom ng sapat na tubig. Subukan ang Epsom salt bath bago matulog para ma-absorb ng balat ang magnesium at makarelax ang muscle. Panghuling paalala, ang mahihinang binti ay hindi lang abala. Babala ito na kailangan ng atensyon ng iyong katawan. Maging ito man ay pagkawala ng muscle, mahinang sirkulasyon, nerve damage, problema sa spine, o electrolyte imbalance. May mga natural na paraan upang muling lumakas. Simulan ngayon. Mag-ehersisyo araw-araw kahit 5 minuto. Kumain ng mas maraming protina at masustansyang pagkain. Uminom ng maraming tubig at panatilihin ang tamang balanse ng minerals. Bantayan ang iyong postura at kalusugan ng spine. Maglakad araw-araw para sa mas maayos na sirkulasyon. Huwag maghintay hanggang mahuli ang lahat. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, bigyan ng like, subscribe, at ibahagi sa mga taong gustong palakasin at pagandahin na ang kanilang kalusugan sa binti.